Biko. Uh, ube. Ayan. Bali yung lalagay natin ay yung uh, gata natin. So ito yung gamit ko. Kan lang. Tapos sunod na natin yung rice. Lagyan natin siya ng hanggang ating yan, margarine. Ayan. Ayan, kumukulo na siya. Ayan, malapit na siya mag. So, nag-brown brown na siya. Ayan siya guys, malapit na siya. So, ilalagay na natin dyan sa ibabaw. So, ito guys, tikman na natin yung luto natin na biko. So, tikman natin kung anong lasa niya. Kung gaano katamis. Sana hindi siya masyadong matamis. Ayan siya guys. Mm, wow, it's very yummy. Hindi siya masyadong matamis. Sarap.